I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin na ito nga ang ating Belle Mariano ay meron ngang part 2 sa kanyang album na Somber and Solemn na kung saan ay talagang marami na nga ang na-LSS nang ilabas ng ating Belle ang kanyang part 1 album na Somber. At ngayon nga guys ay nalaman nga natin na magkakaroon pa ng The Solemn album launch ngayong January 27, 2024 sa Skydome. At narito pa nga guys ang post ng ating Belle. Kahit nga siya hindi na nga makapaghintay na mapakinggan nga natin ang kanyang tracklist and Solemn at nalabas na nga rin niya ang bawat tracklist nito at marami na ngang mga bula ang na-e-excite na mapakinggan nga ito dahil alam naman natin na sobrang gaganda talaga ng bawat ginagawang kanta ng ating Belle para sa kanyang album. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento at talagang pinag-uusapan na. Kaya stay tuned for more updates.